Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome po sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa para po ngayong October 28, 2024. At sa lahat po nating mga subscribers, sa mga viewers po natin, sa mga bago pa lamang sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito tayo sa October. Ayan, yan po ay 10, 28 sa ating petsa at 24 sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po ang gagawin natin dyan. Simplify muna natin sila. Ayan, 1 plus 0 is 1. 2 plus 8 is 10. At 2 plus 4 is 6. Ayan, dito din po sa bandang gitna. 1 plus 10 is 11. At 10 plus 6 is 16. Ganyan din po sa bandang baba. 11 plus 16 is 27. Ayan mga idol, ito po yung unang numero natin. Meron tayong 27. At sa ating kapares na numero, dito naman po sa bandang gitna yan. I-combine lang natin yung tatlong numero natin dito. 1 plus 10 plus 6 is 17. Yan naman po yung ating kapares na numero. Meron tayong 17. At meron na rin po tayong kombinasyon dito. Pwedeng-pwede na po natin yung matayaan. 17, 27 or 27, 17. Ayan mga idol, pwedeng-pwede na yung kombinasyon na yan. 2 digits po yung mga numero natin, kaya isisimplify din po natin yan bago natin sila isumada. Ayan, sa 17 po tayo, 1 plus 7 is 8. Dito naman sa 27, 2 plus 7 is 9. Ayan mga idol, yan po yung isusumada natin, 8 at 9. At unahin natin ang 8 ay sumada. <clears throat> Kunin muna natin yung 17. Sumada 17, 1 plus 7 is 8. Pwede din yung 35. Sumada 35. 3 plus 5 is 8. At 26. Sumada 26. 2 plus 6 is 8. Dito naman sa 9, kunin muna natin yung 27. Sumada 27. 2 plus 7 is 9. Pwede rin po dyan ang 18. Sumada 18. 1 plus 8 is 9 at 36. Sumada 36. 3 plus 6 is 9. Ayan mga idol, yan naman po yung mga numerong nakuha po natin sa ating sumada para po ngayong October 28. Meron po tayong 8, 17, 35, 26, 9, 27, 18 at 36. Ayan, gawin pa rin po. Rumble lang natin yung mga numero natin yan. Pili lang po tayo dito kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga kursunada po natin mga numero para po sa mga kombinasyon na pwede po natin matayaan. Ayan, rumble lang po natin sila. At sa ating sample, unahin natin dyan ang 18, 18 at 26. Then 8 and 27 at 36, 36 at 17. Ayan mga idol, ito po yung mga sample po natin, mga kombinasyon natin nakuha sa ating sumada para po ngayong October 28. Ayan, meron po tayong 18-26, 8-27 at 36-17. Ayan. Pwede rin po natin matayaan yung mga sample na yan kung nagustuhan po natin sila. Pwede rin tayong magdagdag o kumuha ng mga iba pang mga kombinasyon dito sa taas sa mga naka-encircle po natin mga numero. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At ayun mga idol, yan po ating sumada sa petsa para po ngayong October 28, 2024. Maraming maraming salamat po.